So pure that I thought she was 24. <laughs> Alam mo yun, parang, bye, I'm not dating a 24-year-old girl. Tapos I Google, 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 Google. Oh, okay, pwede pala.
Pwede.
<laughs> Pwede pa pala.
May pag-amin ang aktor na si Jericho Rosales sa pakikipag-date niya sa aktres na si Janine Gutierrez sa panayam sa kanya ni Karen Davila sa YouTube channel nito na ipinalabas noong Biyernes, September 20, 2024. Napag-usapan nila ang patungkol sa first date nina Janine at Jericho na sana raw ay work meeting para sa kanilang pinagsasamahang proyekto kung saan gumaganap sila bilang mag-asawa. Niyaya raw ni Jericho si Janine na mag-script reading dahil ang aktres lamang ang hindi pa niya nakakatrabaho sa mga kasamahan nila sa proyekto at ang ginagampanan niyang karakter ay tumatakbo sa relasyong mayroon sila ni Janine sa kwento. Kaya naisip raw niya na kailangan nilang mag-script reading kaya niyaya niya si Janine. Pumayag naman raw ang aktres upang mas lalo nilang makilala ang isa't isa na kailangan upang mas epektibong magampanan nila ang kanilang mga eksena. Dagdag pa ni Jericho na mayroon pa siyang dalang iPad noon, ngunit lumipas ang 6 na oras ay ni hindi niya nabuksan ang iPad. Kumain raw sila ng Japanese food at pinuntahan ni Janine ang kanyang lolang si Pilita Corrales. Doon raw niya napagtanto na mayroon na siyang nararamdaman ng higit 3 oras ang kanyang ginugol sa pakikipag-usap sa aktres. Said ng aktor, "I brought my iPad and then we saw each other at a cafe. I brought my iPad out and she started laughing. She was like, 'Holy God, you have an iPad.' I said, 'Yes, this is a work meeting.' To cut the long story short, 6 hours later we never got to open the iPad. I was like, it ended up with like, Japanese food at 3 p.m. And then she went to her Lola Pilita Corrales, and that's it, and I was, wow, I can spend like 3 hours talking to this girl. That's when I felt something." Ilan sa mga bagay na nagustuhan niya sa aktres ay ang pagiging kalmado at malambing ni Janine. Magaling at maingat rin daw ang dalaga sa pagdedesisyon sa mga mahalagang bagay. Sa bahagi ng panayam, inamin ng aktor na noong una ay nag-alangan siyang magkagusto sa aktres dahil sa agwat ng kanilang edad. Mayroon raw nakapagsabi sa kanya na 24 years old pa lamang ang aktres na labis naman niyang ikinasorpresa at naging dahilan ng pagdadalawang isip niya kung itutuloy ba niya ang panliligaw rito. Hindi raw niya maisip na sa edad niyang 44 ay makikipagrelasyon siya sa kalahati ng kanyang edad. Ngunit anya ay tiningnan niya sa internet ang edad ng aktres at doon niya nalaman na hindi pala 24 years old si Janine, kundi ay 34 at napasabi siya na pwede pala. Pagpapatuloy pa ng aktor, "I thought she was 24. EJ, my makeup artist, said that she's 24. And I said, 'What, okay, bye. Alam mo yun. Bye, I'm not dating a 24-year-old girl. I Google and found out she's 34. Sabi ko, oh, okay, pwede pala. Pwede pa pala."